Kong, alam namin, naibalita namin kayo na kung ano yung naging desisyon, ano? Pero syempre gusto namin malaman sa inyo what's next, ano, lalo po sa inyong ano, no, paglaban dito sa kaso na ito. May arrest ba agad yung susunod o meron pang opportunity to ano, no, to do some legal ano pa steps?
Well, Jovi, hindi pa final syempre yung desisyon dito, no?
Okay.
Although nag-ano na yung korte, nagbigay ng desisyon ng conviction sa amin, pero kami ay mag-aapila pa rin sa Court of Appeals. Pero hindi ko alam kung magkaano pa kami ng memorandum, ano yung motion for reconsideration sa korte. So, yun yung mga pwede pa namin gawin. Kanina nag-meeting yung aming mga counsel, yung mga pwedeng gawin.
Yeah.
We were given 15 days according to the rules na mag-apila.
Yes. Mhm.
Pero what was your initial reaction po, ma'am, when you learned about the decision of the court na sinasabi nila na considered as child abuse?
Well, hindi ko inaasahan yan, Maricel, no?
Hmm.
So, alam niyo naman, naging teacher ako. Wala naman ako naging kaso ng ganyan na pang-aabuso sa mga kabataan.
Mm.
At ito lang yung ginawa naming pagre-rescue on emergency cases sa mga teachers, sa mga bata, ay na-convict pa kami ng ganitong child abuse. Kaya hindi namin inaasahan. Kaya sabi ko nga, hindi ko tumatanggap. Kaya kami mag-aapila. Tingin natin ay unjust itong naging desisyon ng korte. Wala.
Super positive naman po ang inyong abogado na ano, high ang chances po dito sa ating appeal kasi marami kayong options po, 'di ba?
Hindi. Yes, oo, tama, oo. Meron kaming, mag-a-appeal kami in 15, ano, within 15 days.
Okay.
Mhm.
Well, good luck po.
At yung ano, sinabi naman ng ano ng abogado ay ng judge na yung aming bail na kasi naglaga kami ng bail ay effective pa rin yon hanggang sa mag-appeal kami.
Mhm.
Hanggang sa matapos ang kaso.
Ah, so
Yes.
So, yung ganun, ganon. At syempre yung conviction sa amin ay hindi yan magpo-prosper hangga't kami ay naka-appeal at dinidinig pa rin ang kaso hanggang sa Supreme Court.
Okay. So ibig sabihin, ma'am, sa SONA Day, pupunta pa rin po kayo sa Congress?
Yes, oo, pupunta kami sa Congress pa rin para umattend ng SONA.
Mm. Okay.
Mhm. Eh, naku, Congresswoman France, bawal daw mga statement na ano eh, ng mga damit. Ano po reaction nyo dyan? Ano? Kasi usually ang Makabayan Bloc meron silang mga statement
Oo, may mga
Oo.
all the time eh.
statement.
So papaano nyo ba ipapahatid yung inyong mga mensahe sa araw na yon?
Well, kami lang naman yung naghahatid ng ano no, ng mensahe ng ating mga kababayan kaugnay nung kanilang mga hinaing.
Yeah.
Ako particular no sa aking constituents, sa aking mga sa amin, sa ating mga teachers and education, meron po tayong statement.
Mm.
Hindi naman ito mga derogatory or mga panlalait or whatever.
Mm.
Mga calls lang naman ito na lagi naman namin ginagawa, no?
Yeah.
Very artistic na mga pamaraan ng pag ano no, pag pagpapahayag namin ng aming ano ng mga calls ng aming mga teachers. At ito naman ay bahagi pa rin naman ito ng freedom of expression and freedom of speech na hindi dapat sinasagkaan ng anumang mga memo or whatever na kautusan.